Tan-awon taning uh, sa ka T H nga site guys, o oh, uh, na scope and then na ay badlis pa baba o pailalom.
Naay bangag nya diri entrance siya naay na
So kung pailalom guys, mo na siya ang uh, ginatudlo or asa siya paingon.
cross
So dot ra man na siya, no. So dot nga gamay and then pailalom ang iyang kanal.
kanal.
So posible nga ilalom ra na siya, dili na na siya mo travel pa.
Unsa ni siya?
Kay ang arrow niya is pailalom man, so give away ra na siya guys.
Murag murag
Napay isa oh, kining isa yung ipakita, so kauban ra ni siya atong nauna nga video. Kita nato diha lahos-lahos ning mga bangag.
kini siya na siya bangag nga palapos pod diri ah.
Unya ang mga guhit, muna siya ang mga guhit guys, sining gitudlo na tog uh,
Diri ah kini nga siya nga linya palapos diri ah. Na kaning kining badlis pod diri ah palapos pod diri pikas.
stick. And then ang mga isig katumoy lahos-lahos.
Na siya bangag.
So buot pasabot lang siguro ana, no, ako di ko sure ana guys, kay
Tapos
kaingon man gud ta nga ordinary lang og makaingon pud ta nga treasure sign gina siya kay daghan man siya crack ang bato.
na kaning diri ah ora gyapon pero lapos gyapon ni siya diri.
So kung ato pud siya basahon ang crack sa bato, di po na siya mosubay sa mga numerical or sa mga uh, litra dito sa Yamashita Dream Book. Kung pangitaon nato siya sa Yamashita Dream Book, wala sad siya nakalista dito.
Nagabot na to diri na siya murag aro siya ba nga unsa ba na siya na gitibangan.
So ang mahitabo ana guys is ang mapa lang gina siya.
Nagpaana diha na.
Mapa na siya, no, sa lugar o mapa na siya sa dig site mismo, dig spot nga nailahos-lahos sa tunneling ba layout. Okay ni siya daw. Grabe gini siya kanindot gyud kani siya. May grabe kanindot kay scope sign nga lahos-lahos, unya ang lahos niya dito sa pikas nay atbang unay uh, counter marker niya nga scope kini siya, scope. And then sa scope, so syempre under lang na siya kay uh, mo man naigo sa kuan sa anchor lahos-lahos. And then bangag nga medyo pitos. So delikado na siya malustrak, no, pero positive gina kay siya nga bangag. And then so kung para mas nindot gyud gamitan gina siya og gadget guys, sama ani Maria Technology para nga ato gid siyang ma-determine o ma-scan natong ilalom ba kung naa ba siya metal object sa ilalom. Locator sama ani guys nga long range locator, uh, uh, three D scanner nga five way system katong uh, L R L radar. Kung wala mo inani guys, ay kuan lang kanang pwede man mo mag P M sa mga treasure hunter nga naay mga inani, naay mga gadget kay kinahanglan gina siya nga naay gadget. Pero kung wala manggaling, di ta ka-afford or wala tay gadget, wa pud tay mga kaila nga naay inani, pwede ra sad siya nga i-test digging gyud. Unya kung di nimo mahibaw-an ang Ang sign kung unsay meaning, uh, mag-P M lang ta sa mga treasure hunter kay ga-study man na sila og about treasure. So mao ra na guys. P M lang kung doon na mo'y mga sign nga inana, no. So gikalibgan kung naa ba gid say sulod o wala. So atong iskanon. So P M lang mo diri sa ato ang page.